Bus commute from Laguna to Baguio. So from San Pablo to Cubao, guys, ang pamasahe is one hundred eighty-three pesos. Travel time is two hours. So from Cubao, guys, walking distance na lang siya papunta sa Victory Liner. So from Cubao to Baguio, guys, ang halaga ng ticket is six hundred twenty-six pesos para sa regular aircon bus. So after a while, guys, maghihintay kayo dito sa Chance Passenger Area kasi ang una lang pinapasakay is yung mga nag-book ng ticket online. So mabilis naman ang hintayin kasi oras-oras pa yung umaalis na bus. So after one and a half hour, nakasakay na rin kami sa aming bus. So after a few minutes, guys, umalis na rin yung bus papunta sa Baguio. So ang travel time nga, guys, from Cubao to Baguio is five hours. So sa biyaheng ito, merong dalawang stopover. So dadaan siya sa mga bayan ng Pangasinan at La Union. So okay guys, after five to six hours, narating na namin ang Baguio. So ang endpoint tong biyahe is sa terminal ng Victory Liner. So ang total na ginastos namin dito is one hundred eighty-three pesos from Laguna to Cubao at six hundred six pesos from Cubao to Baguio. Thanks for watching. Bye-bye.